Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 12. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go! At dahil alam ko ngang nabitin nga kayo, ayan nga talaga namang hindi ko na nga kayo bibitinin for today's video. After ilang minutes nga lang, ayan nga at nagbabike na nga dito si Kuya Moon. O diba, hindi nyo carry, pati sa swimming pool ay meron ng bike. Habang kami tatlo naman nga dito nila Dada ay gumagamit naman nga ng kayak. Kayak nga raw ang tawag dito, kaya naman ayan nga at for the tawag naman na rin nga akong kayak. Kailangan naman ang tawag natin dito, banana boat. Hoy! At dahil kanina pa nga ako dito nakasakay, ayan nga at binigyan ko naman nga dito ng turn sila Tita Rain naman. Habang si Mama to naman nga nagbabantay kay Baby Storm, paano ba naman ay bawal pa nga si Baby Storm maligo. Kakagaling lang kasi ni Baby Storm sa sakit, kaya naman talaga medyo kailangan niya pa nga talaga magpagaling na masyado. Baka kasi pag pinaliguan namin ay bigla nga bumalik yung sakit, away nakakatakot na. Sobrang napapaligo na nga si Baby Storm at talaga naman gustong gusto niya nga talaga bumaba, kaso nga lang ay bawal nga talaga. Excited nga rin si Mama to magkayak, kaya naman siya na rin nga ay sumakay na rin nga habang si Dada nga ay pagod na pagod na kakadrive. Hoy, anong drive? Bali, pagkatapos naman nga pala magkayak ni Mama to, ayan nga talaga naman nagbike na naman nga ang person. Yes po, opo, nag-exercise lang po talaga kami dito. Huy! Sakto nga meron ditong ihawan, buti na nga lang ay meron nga din sila ditong dalang iihawin. Kaya naman nag-ihaw na nga dyan sila Tito Sky. Hindi naman ako marunong mag-ihaw at hindi ko rin naman alam na nag-ihaw na nga pala sila. At alaman ko na nga lang nung meron na ngang ulam. O di ba napaghahalataan na puro tubig lang ang pinupuntahan. Pagka ilang minuto nga lang ayan nga magtatanghalian na nga dito ang mga person. Diyos ko, baka napapagod na mga paralado. Napakasaya naman nga talaga ng araw namin dito. Paano ba naman napakarami experiences din nga talagang na-experience namin. Hoy, ano experiences, experience yarn. Pagkatapos nga kumain ng tanghalian, yan nga, tumiretso na rin nga pala ako dito. Paano ba naman kakain nga ako dito ng graham at saka cake? Siyempre, dessert, dessert na muna. Kasabay ko si Tita rin kumain ng dessert sa mga oras niya. Kaya naman todo enjoy nga rin kami sa mga oras na yan. Siyempre, pagkatapos kumain, babalik na naman sa swimming pool para magluduplado. Habang naliligo nga ako, yan nga, dumating nga dito si Basudenyong Layas. Sa sobrang pagkalayas nga, talaga naman nakadating na nga dito. Hoy! Pagdating nga ni Basudenyong Layas, ayan nga, at for the video-video na rin nga pala kami dito ng mga malalaking hito. Diyos ko, hindi mo talaga malalaman na hito pala yung kala ko nga talaga nung una ay bato, yung pala ay hito. Kaya naman medyo nakakagulat rin talaga. Ang oras nga na yun ay sunog na nga ang ate mo, kaya naman umahon na nga siya. O, diba? Hinintay pa talagang masunog. Sabi nga dito, kay mag-recharge na muna nga raw ako ng maraming maraming energy. Paano ba naman magbabangwit nga raw kami? Habang hinihintay nga pala namin si Tito Sky, ayan nga tagpa-picture nga sa akin dito si Basudenyong Layas. Kaya ano ba nakakahiya? Ay, para naman hindi ka kilala. Kahit saan ka nga talaga pumunta dito, talaga naman napakaganda ng mga tanawin. Kaya naman pwedeng pwede ka nga talaga mag-picture-picture taking. Anytime, anywhere talaga, ay pwedeng pwede ka dito mag-click-click lamang. Habang hinihintay nga namin sila dito, kaya nga maglilibot na muna nga kami dito.
At dahil medyo mainit pa nga sa mga oras na yan, talaga naman susunog na naman nga ako. Paano ba pinaglalakad nga ako ni Mama sa initan? Diyos ko. Yung tipong sunog na nga niya ako dahil sa swimming pool, talaga naman susunog pa ako dito sa initan. Una nga namin itong pinuntahan itong chapel, talaga namang napakaganda nga naman talaga. Sabi nga ni Mama, magdasal nga raw kami, kaya naman nagdasal na nga lang muna kami. Pagkatapos naman nga namin magdasal, lumabas na rin nga kami para makapaglakad-lakad at makapaglibot-libot na rin nga. Sa paglilibot nga namin, akala namin kung anong gagawin dun sa parang napakalaking bundok-bundukin na nga na ginawa. Kaso nga lang, ay may bahay pala yun dun sa may gitna. Sana nga naiintindihan niyo yung sinasabi ko, hindi ko lang talaga alam kung nagigets niyo. Vlogger stress kami. Of course, lahat na makikita namin talaga naman pipicture at bibidyohan natin yan. O diba, tingnan niyo naman si Basudenyang Layas at si Basudenyang Vlogger, talaga naman for the picture picture taking na nga, for the video video pa. Na nga pala kami nila Tito Sky, paano ba naman mamimingwit ng araw? O diba, sobrang layo na nga na napuntahan namin pero kailangan namin bumalik, paano ba naman ayaw namin magalitan? Gusto ko rin kasi ma-experience to, paano ba naman minsan lang naman, talaga namang first time ko nga talagang gagawin to sa buong buhay ko ngayon. Eh, kung gusto niyo pa pala mapanood yung iba pang mga kaganapan, eh pumunta na nga lang kayo sa live namin. Halos puro live lang talaga yung ginawa at hindi nga talaga puro video. Tignan nyo naman nga talaga at one big happy family nga talaga ang namimingwit dito sa Gedli. Pagkatapos ay hindi nga kami na-inform na meron pala ditong tour. Sasakay nga lang kami dito sa parang maliit na sasakyan tapos ililibot na nga kami. Medyo mabilis-bilis nga yung sasakyan, kaya naman talagang hirap nga talaga kami mag-video. Kaso nga lang sabi ni Kuya, pwede naman daw palang bumaba. Diyos ko, nai-stress tuloy kami. Hoy! Kung gusto nyo rin nga pala makita yung iba pang mga animals, ay nasa live ko na ngayon, kaya naman pumunta na nga lang kayo. Grabe mga day, sobrang dami talagang animals na nakita namin dito. Meron mga kabayo, may eagle, may snake pa. Basta napakarami pa talaga. Pero super nakita naman nga talaga ako dito kay Gian. Kabayong color white. Hindi ko nga alam kung Gian ang pagka-pronounce or Jean. Pero ang tawag nga namin ni Mama dun ay Jean. Super cute niya kasi para talaga siyang unicorn. Napakarami pa naman nga dito iba pa mga animals na pwedeng pwede mo nga talagang silipin at meron nga sila mga kanya-kanyang pangalan. Ay, yung kabayo lang pala yung may mga pangalan. <laughs> Na rin pala ditong peacock at meron na rin nga pala ditong ostrich. Syempre kapag nakakita ka na ganito mga hayop, talaga namang hindi mo talaga maiiwasan ka magpa-picture. Habang kami nga pala ay naglilibot-libot pa at nagpi-picture-picture taking, eh talaga namang shoutout na muna nga ako. Syempre, deserve rin naman talaga ng mga sharer at mga followers natin na ma-flex. Shoutout nga pa pala sa ating mga sharer na sila Norilyn Ranillo, Angelica Hara, RC Garolan, Shanti Aquino or kaya naman nga ay si Mama Loves, Mavic Yanto Arsiga, Francine May Villanueva, Kyra Joyce Apno, J. Mart V. De Vera, kay Maria Mar Jory, pati na rin nga pa pala kay Ice May Adrel Win Gamba, at pati na rin nga kay Christine Gray. Aba, ay talaga naman mapapa-thank you Lord ko na lang talaga sa sobrang galing ng mga sharer natin na ito talaga naman nag-share nga talaga ng ating video. At sa mga gusto nga rin pala ma-shoutout, mag-share na rin nga kayo ng ating vlog. Balik nga pala tayo dito sa ating video, bali pauwi na rin nga pala ng mga oras na yan. Kaya nga bago umuwi, talaga lang picture-picture taking na muna nga kami dito sa mga statwa na animals. Siyempre, kung magpipicture si Basudenyang Wind, Kailangan may picture din si Basudenyang Vlogger. Bale, nga pala sa mga oras na nihahatid na nga kami sa sasakyan ni Tito Sky. Kaya naman pauwi na rin nga, kaya naman patapos na rin nga ang ating video. Bali, paalala ko nga pala sa inyo, hindi nga pala ito promotion, pero maire-recommend ko nga talaga to sa inyo. May mga gusto ka pa nga lugar na puntahan, ay talaga nang pumunta ka nga lang sa mga vlogs namin para ba na napakaraming lugar pa nga ang pwede namin mairekomenda sa inyo. Siyempre, ang isa lamang ang ibig sabihin nun, maraming lugar pa rin kami mga pupuntahan. Pero syempre, pwedeng pwede rin nga pala kayo mag-suggest na mga lugar na pupuntahan. Comment down below na nga lang. Malay nyo nga, pumunta kami dyan sa mga sinasuggest nyo. Talaga namang super gaganda. More travel at more budol pa nga para sa inyo. Ay. Patapos na rin nga po pala ang ating video. Kaya naman hanggang dito na nga lang. Yun lang, salamat. Bye-bye and God bless. Huwag na huwag nyo kalimutan mag-like, follow, comment, share, and subscribe.